So ayan guys, no, mayroon na naman tayong bagong uh, paglaruan ngayon. Paglaruan. <laughs> Magpo-full wave kami, boss. O, ayan mga boss, ano, magpo-full wave kami ng Fury. Ayan, Fury. Ah, uh, ipo-full wave namin. So bago natin ma-full wave yung Fury mga boss, uh, may mayroon pa tayong tatanggalin dito sa stator. Ayan. So tatanggalin muna natin to mga boss yung kanyang stator kasi nandyan yung uh, babaguhin natin yung kanyang connection sa stator. So bago natin yan mabaklas mga boss, i-drain muna natin yung langis kasi tatagas yan. So pagkatapos maddrain natin yung langis mga boss, tatanggalin natin yung buong kaha para mas maganda magawa. So ayan na mga boss, no. Uh, babaklasin muna namin, i-drain muna namin yung langis.
Sana magputi siya limang daang panggas eh.
So ayan mga boss, no, di-drain muna natin yung kanyang langis. Natanggalan na yung buong kaha ng Fury. Pag nag uh, full wave kayo nito mga boss, kailangan tanggalin nyo yung kaha kasi uh, para hindi na kayo mahirapan mag uh, wiring. So ang tinatanggal namin ngayon mga boss, itong uh, magneto cover kasi meron tayong babaguhin diyan sa wire. So ang gagamitin natin yung mga boss na tools, uh, eight millimeter na T-wrench para mas mabilis. So tatanggalin na natin para makita na natin yung kanyang stator nandito sa loob. May babaguhin tayo na hinang. So ayan ang mga boss, natanggalan namin yung kanyang uh, uh, stator cover. Andito yung kanyang stator. So bago nyo mahinang yan mga boss, bago nyo mailipat, tatanggalin muna natin tong kanyang stator dito sa loob. So aalisin muna natin para hindi na tayo mahirapan mag uh, bago ng kanyang wirings. Yan. Yan, nasira ng kanyang gasket. So bibili na lang tayo, maghanap lang tayo ng kanyang gasket. Yan, tatanggalin muna ni Master, Master Louie. So yan na mga boss, natanggalan namin ang kanyang uh, stator sa kanyang lagayan. So ang babaguhin natin ito mga boss, how? So no, ito yung stator ng Fury. So ang babaguhin natin dito mga boss ay kanyang sa kanyang wiring dito sa winding niya ay kulay dilaw. Yung dilaw lang. Yung puti mga boss, ito yung kulay puti. Makikita niyo dyan yung wire na yun na kulay puti. Itong kulay puti mga boss, huwag nyo nang galawin. Ang gagalawin nyo lang itong kulay dilaw. Alisin nyo sa kanyang pagka-screw dito. Tapos dudugtungan nyo ng wire papunta dito at saka natin idudugtong naman dito sa isang winding. Ito, nag-iisa sa kanyang ground naman. Ito naman mga boss, sa kanya ito is nag-iisang winding. Uh, aalisin din natin sa kanyang pagka-ground sa kanyang katawan para maging floated ng kanyang uh, <clears throat> mga wires at ma para ma ma-full wave na natin siya, mapalitan natin ng regulator. So tatanggalin muna natin mga boss. Ang tatanggalin nyo ala, uh, yung kulay dilaw. So tatanggalin muna natin yung kulay dilaw.
So ayan ang mga boss, no, natanggal na natin yung kulay dilaw dito sa kanyang pagka-screw. So mga ngayon mga boss, mayroon pa siya tayong isa tatanggalin dito naman sa kabila. So makikita niyo ito mga boss, ito isa, dalawa, tatlo. Nag-iisang wire dito sa magneto. Yung sa, pag nakita niyo yung plate, ito yan kasama. So tatanggalin din, din ninyo din dyan mga boss. So pagtanggal dito mga boss, ingat na kayo sa pagputol kasi minsan baka maisama yung ibang ano wire. Ayan. Ito mga boss, itong winding na to mga boss, nakadikit yan sa katawan. Kaya alisin natin dyan. Alisin natin sa kanya pagka-ground. Ayan. So pagkaputol nyo mga boss, ayan, naputol na. Tsaka naputol dito yung dilaw. Pagsamahin natin silang dalawa. Sila na ngayon ang magdugtong. Dudugtungan natin ito ng wire. Pasok natin dyan. Tapos paikutin natin dito. Tapos sila ang magsama. Yung galing dito yan. Yan. Yung kulay puti mga boss, huwag ninyong galawin yan. Yung kulay puti. Ito yan. Ito lang. Itong isang ganito na naka-ground dito, putulin nyo na. Tsaka itong dilaw, sila magsama. Magdugtong na sila ng ganyan mga boss. Yan. Sila magsama. Pero ayusin nyo pagkalagay dito mga boss para hindi masagi. Ayan, idudugtong muna natin. So ayan ang mga boss, ano. Bago kayo magdugtong uh, ng wire dito mga boss, saka itong ini ano, kabilang ano, kailangan yung kuskusan para dumikit yung hinang. Uh, kailangan nating hinangan yan mga boss para hindi bumitaw sa kanyang pagkadugtong. Importante yan na gamit kayo ng panghinang. Yan. So kailangan yung kuskusan na maigi. Uh, palabasin nyo yung uh, kulay ng uh, uh, <clears throat> stator ng Fury one two five. So ayan na mga boss, uh, naikabit na namin sa kanyang lagayan. Tapos na tayo mga boss, ano. Ayan, so nagpalit tayo ng gasket. So ibabalik na natin to dito mga boss. Uh, para matisting na natin kung okay yung pagkahinang natin dito sa kanyang stator. Ayan. So kakabit muna natin dito. So ayan na mga boss, no, kinakabit na namin yung takip ng kanyang stator. Uh, ayan. So ayan mga boss, nakabit na namin yung kanyang kaha. So bago nyo paandarin yung mga boss, bago nyo itis yung kanyang charger, lagyan nyo muna ng langis. Yan, lagyan nyo muna ng langis, baka makalimutan nyo, paandarin nyo, eh walang langis. Sigurado nyo na nailagay nyo na yung langis. So ayan mga boss, ano, bago tayo mag uh, wiring, ititester muna natin tong, ititesting muna natin tong dalawang wire nang galing dito sa stator. Ayan, yung galing dito na binago natin. Ayan yan, pinutol na namin yan yun sa kanyang ano, dito sa kanyang socket kasi hindi na natin yung kailangan.
Mamaya pa kami, dose kami.
So pagkaputol nyo mga boss, balatan nyo.
Nasiraan to eh.
Tapos mamaya, paandarin nyo yung motor, ititesting nyo itong dalawa kung good yung uh, uh, pagkakumpuni natin dito sa kanyang stator.
Alas, alas otso pasok niya. seven hours lang ngayon, seven hours.
Uh, kung wala ba siyang grounded. So dito tayo magtitester. So, so gamit tayo ng tester mga boss. Paandarin natin yung motor.
Ako na yan. Parang, pwede rin naman i-change oil, pero mas maganda
So ayan mga boss, ano, uh, <clears throat> ituturo ko sa inyo kung paano magtester dito kung good ba yung pagkaano natin. So itong isang ano mga boss sa pulser, isasaksak natin. Yan. So isasaksak natin to dito. Itong isa yan.
Pag ano, pag meron ng papel yan, maganda i-trade mo yan, makita eh.
Ito. Yan, ibabalik natin to sa pagkasaksak yung kanyang pulser. So itong dilaw sa puti mga boss, uh, titesting natin yan. Gamit tayo ng test light.
Tapos pag uwi mo ng long ride,
Ito yung test light. So ang pagtester niyan mga boss, paandarin muna natin yung motor. Okay, paandar we.
yun, pwede yun.
Ayan, paandarin muna natin yung motor. Ayan, so umandar yung motor mga boss, ano. Itong clip, itong clip mga boss, yung isang clip dito. Okay. Ayan. So ititester niyo yan. Yung isang clip ng ating tester mga boss. Yan, i-clip natin dito sa kabila. Kahit saan dyan, kung sa dilaw or sa puti.
Sige na kuya.
Tapos yung isang dulo ng tester mga boss, ayan, i-ano mo dyan, i-kukunik mo sa isa. Ayan, umilaw mga boss, ano. So good yung pagkahinang natin doon sa stator. Para malaman nyo kung may ground yan, yung isang tester nandito pa rin sa kanyang puti, yan, or sa dilaw, yan. Tapos ipapalit nyo na yan. So ganun pa rin, no? So good yung pagkahinang natin. So para nyo malaman nyo na walang ground, naka, nanatili dito yung clip. Tapos itong isa, i-ground natin dyan. Ayan, so hindi siya umilaw, good siya, wala siyang ground. Ilipat naman sa kabila yung clip. Ayan, sa puti. So wala pa rin siyang ano. So dito naman tayo, yan. Ayan, umilaw. So good yung pagkahinang natin mga boss dito sa stator. So mag-wiring na tayo mga boss. Walang problema na dito sa ating hinihinang. Good tayo. So mag-wiring na tayo. Ang gagamitin natin, yan. So yung gagamitin natin na regulator mga boss, ito yung five wires na T T G R brand. Ayan, five wire. Ayan. So five wires siya. So dito natin siya ilalagay. Uh, dito natin siya ilalagay kasi nandito yung kanyang lumang socket. Ayan. So puputulin na natin tong kanyang socket. Wala na to. At saka yung lumang uh, regulator, wala na rin yan. Papalitan na natin ng ganito. Ayan. So pag-wiring dyan mga boss, uh, ituro ko sa inyo. So dito pala mga boss, uh, pinutol natin kanina. Dudugtungan natin ng wire yan. Kasi hindi naaabot dito yan. Dudugtungan natin ng wire. Pagkapangin natin dito, yan, papunta doon para umabot tong dalawa. So papatayin na natin yung motor mga. Yan. Dudugtungan natin ito ng wire.
Mula dito hanggang dyan sa may lumang ano mga boss. So ito mga boss, ano, yung kanyang, uh, sa mga nagtatanong, yung kanyang ilaw mga boss, naka-battery operated na yan, yan. Kinonvert na siya. So hindi na hindi na kami maglagay ng positive dito sa may dilaw niya kasi kinonvert na ng may-ari. Yan, naka-battery operated niya yung ano. Pero pag hindi pa nakaganito mga boss, kailangan yung kulay dilaw dito na wire ito sa lumang sakit, lagyan niyo siya ng positive. Ito, di kukunik nyo dito sa may uh, positive dito sa may starter, ah, sa may flasher relay. Yan, para maging battery operated yung kanyang headlight. So ito kasi mga boss, naka-battery operated na kaya hindi ko nalalagyan yan. So yan mga boss, no, nidugtungan namin ng wire yung dalawang wire dito sa stator kasi hindi siya abot dito. So ganun lang gagawin nyo mga boss. Uh, pagkatapos nyo dugtungan, uh, tipan nyo yung maigi para hindi siya magkadikit yung dalawa.
O bakit? Ay, kilagay siya ng right. Tanggal ng gulong.
So ayan na mga boss, no, nadugtungan na namin yung wire na galing ng stator. Ayan, nadugtungan na. So papagapangin na namin hanggang dito sa lumang sakit niya.
Malaki?
Pinutol na namin yung sakit niya mga boss, putulin nyo na. Kasi hindi nyo na kailangan yan. Yan.
Loko na ko para yun.
Para <clears throat> maganda tingnan na naka ano, naka prepare yung kanyang mga wire. So idudugtong natin to mga boss, no, step by step. Putulin mo to. So ito mga boss, kanyang five uh, wire na T T G R.
Dakutin mo.
Mayroon siyang uh, puputulin na natin to mga boss yung kanyang sakit kasi hindi na natin kailangan yan. Putulin mo na lahat.
Nahinga pa.
Yan.
Pag nahinga pa, buhay pa yan.
Tapos putulan mo ulit itong kanyang ano. Yan. Para ano.
I, sabi ko sa
So ayan mga boss, ipa-explain ko muna sa inyo nyo. Yung wire ng T T G R na five wire. So mayroon siyang wire na red. Mayroon siyang wire na black, kulay pink, tsaka kulay yellow, tsaka kulay green. So dito natin ngayon maano mga boss. So unahin natin dito mga boss sa dalawang uh, wire na galing ng stator na dinugtungan natin. So yung galing dito. Ang i-connect natin ito mga boss, kahit baliktaran dyan, kahit nagkabaliktad dyan, itong kulay.
apat ata yan. Lima?
So ayan oh. So ang i-connect natin dyan mga boss, itong dalawa. Yung dilaw at saka yung pink nanggaling naman sa regulator.
Dahan-dahanin mo, baka maputol yan sa loob.
Yan. Idudugtong natin dito sa dinugtong natin na wire nagmula doon sa stator. Kahit magkabaliktaran yan mga boss yan. Kahit nagkabaliktaran yan, walang problema yan kahit saan dyan sa dalawa na yan.
Kahit di ma...
Basta may idugtong nyo na maayos. So idudugtong na ni Louie. Pagdugtong nyo mga boss, kailangan na nakapihit ng maigi para hindi niya luluwag kasi kuryente ang dumadaloy dyan mga boss. Uh, maaaring maglulos at mababagal na yung uh, charging.
Yellow ba? Tawag hindi. Tawag na ba?
Nagalit ko daw sa asawa niya. Kala mo, kala mo, ano sa asawa.
Yan, so tipan nyo maigi mga boss, ano, para ah, maganda ang <clears throat> pagkagawa.
May dinala ako noon, nakita ko si Ate Cherry noon.
Sa aking kaibigan na maingay, ayan.
Sabi ko nga, sabi
Napakaingay yun. Oh. Itong, oh, may mayroon pang bulsa, oh.
Alkansya. Ano yung problema mo?
Ayan, mga, ayan, mga boss na, no, patalastas muna tayo ng konti.
Hindi na ako Sinabi ko yun.
Uh, patalastas muna tayo ng konti. Ito mga boss, regulator din natin kailangan yan.
Binigay ko kay Jerry Ronnie, sabi ni Jerry,
So dito na natin siya itatago, ah. Tatago natin dyan. Ayan, hindi na natin yung kailangan eh.
Walang ya. Nasama pa sa bag yung pet ko ah. Ay, sorry. Sabi.
<laughs> Ayan boss.
Sabi ko. Sabi, sabi ni Jerry.
Ayan boss, na nagkatuwaan lang kami, ano. So next natin mga boss, ang susunod natin na wire ng galing naman ng regulator ay kulay red. Yung kulay red mga boss, dito natin siya i-connect sa lumang sakit ng regulator. Uh, hanapin nyo lang yung dito ang kulay puti na solid. Ito naman ay galing papunta ng baterya. Itong kulay puti na galing sa motor, wire ng motor, at saka kulay pula na galing sa regulator, sila ngayon ang magsama. Yan, sila, sila ang magsama. Kulay puti ng uh, wire ng galing sa motor at saka kulay pula na galing ng regulator. Yan, sila ang magsama. Yan.
Sa akin, sabihin mo, parehas tayong taga-bukid, sabi ko nga. Sabi hindi daw.
So yan mga boss, no, tapos na tayo sa kulay pula na galing sa regulator na wire. Kinunik natin sa kulay white naman na galing wire ng motor. So next natin mga boss, itong kulay green. Ang kulay green mga boss ng regulator na wire, ground. So sa <clears throat> ground ng uh, Kawasaki Fury mga boss, ang kulay naman ng kanyang wire ay kulay black na may lining na yellow. Yan, ito yung ground ng uh, Fury mga boss, Kawasaki. So si yung gray, uh, yung black na may lining na yellow na galing sa motor na wire, i-connect na naman natin sa kulay green na wire na galing naman sa regulator. Sila ngayon dalawa ang magsama.
Sabi ni Cherry, ang ang gagawin mo? Sabi ko, eh, ang gawin ko lang yun. Baka na wala, masama lang ko.
So yan mga boss, tapos na tayo dito sa kulay green ng wire na galing ng regulator. Kinunik natin sa negative ng motor na kulay naman black ay may lining na yellow. So tapos na tayo dyan. Mayroon pa tayong isang wire na natira mga boss, ano. Ito yung uh, control ng regulator mga boss, yung kulay itim, para hindi na mag-overcharge yung ating motor. Uh, kailangan natin papasukan to ng positive. Pag on mo ng susi, magkaroon siya ng positive para hindi siya mag-overcharge, hindi lulubo yung ating baterya. So ito mga boss, kasi medyo maiksi, dudugtungan namin to ng wire.
Ayan. So ito mga boss, dito natin siya, pagkatapos nyo magdugtong ng wire, dito natin siya i-connect sa malapit lang, sa may flasher relay. Ayan. Kasi mayroon ditong positive, yung accessories wire ng Fury. Pag uh, pag on mo ng susi, magkaroon ng positive dito. Nandito lang. Ito yung pinakamalapit. So dito tayo kukuha. Ayan. So mga boss, pag uh, hindi pa battery operated yung kanyang inyong ilaw, ito kasi mga boss, naka battery operated na. Dapat isasama natin to dito sa dilaw para magka, magkaroon ng power yung papuntang ilaw. Pero ito kasi mga boss, kinonvert na nila, naka battery operated niya kanyang ilaw. Kaya itong dilaw mga boss, hindi na namin to gagamitin. Sa kulay puti, wala na yan. Hindi na namin yan sasama. Ito na lang. Yung black na galing ng regulator, i-connect namin dito sa may flasher relay, yung positive niya. Pag on mo ng susi, magkaroon ng positive. Sa mga hindi kabisado yung wire ng positive mga boss, ano, sa ilaw, uh, sa accessories wire ng Kawasaki, uh, <clears throat> i-tester nyo na lang, gamit kayo ng tester. Ito, gamit kayo ng tester. So itong tester mga boss, sa paggamit, iba-body ground mo siya. I-clip mo doon. Yan, body ground. So yung kabila naman, susundutin mo to. Ito, dito, susundutin mo yan, susundutin mo sa kabila kung hindi mo pa kabisado yung wire. Pag sundot mo yan mga boss, i-on mo yung susi. Yan, naka-on yung susi. Tapos, ititester mo yon. Kung saan yung umiilaw, doon mo siya i-connect. Yan. So, umiilaw itong brown. Yan, light brown yan, yan. So, umiilaw yung light brown. Yan yan ang accessories ng Kawasaki Fury. So, dito natin i-connect yung kulay black naman. So, okay na yan mga boss, no? So, dito natin siya i-connect sa brown. Yan, sa brown. Nagaling ito yung accessories wire ng Fury. Yung black na galing naman dito, dyan natin sila magsama. Yan, dyan, dyan natin siya i-connect. Lagyan natin siya ng positive. So ito medyo maiksi. Dudugtungan lang namin ng wire to na makaabot dito. Yan, dito sa may brown. Dito yan, yung black dito sa may brown. Yan, sila magsama mga boss. So yan mga boss, naka-connect na ang yung kulay black ng galing ng regulator, naka-connect na dito sa accessories wire ng Kawasaki Fury. Yan, kulay brown, light brown yan. So sila magsama mga boss, ano? Ayan, so tapos na tayo dyan mga boss. I-explain ko sa inyo ulit mga boss para hindi kayo malito. Itong dalawang dinugtong natin na wire na galing dito sa stator. Ayan. Itong dalawa na yan. Dito natin i-connect sa kulay pink at sa kulay dilaw na galing naman dito sa regulator. Yan, sila magsama. Next natin mga boss, itong kulay red na galing naman dito sa uh, regulator. Yung kulay red.
Dito naman natin i-connect sa kulay white ng lumang saksakan ng regulator niya. Sila ang magsama. Papuntang baterya yan mga boss. So pang-apat natin mga boss, itong kulay green na galing sa regulator. Kino-connect natin naman dito sa kulay black na may lining na yellow na galing naman na sa motor na wire. Ayan, sila naman na magsama. Mayroon tayong last mga boss, itong kulay itim, no? Ito yung control niya ng charging para hindi mag-overcharge. Yung galing naman dito sa regulator na kulay itim, dinugtungan lang namin ng wire. Kinonek namin dito sa light brown ng accessories ng Kawasaki Fury. Pinakamalapit dito sa may uh, kanyang <clears throat> signal light relay. Ayan. So tapos na tayo dyan mga boss. Tipan na natin to mga boss, no? Tapos paandarin na natin yung motor kung gaano kalakas yung kanyang charger. Uh, mamaya ititester natin. So mga boss, tapos na tayo dito, no? Tapos na tayo mag uh, uh, connect ng mga wire. Ayan. So nakatip na. Ayan na. Ayan. Ganyan lang posisyon niya mga boss nandyan. Ito yung bago niya regulator yan. So tinitipan na namin. Kailangan magandang pagkatip mga boss, no? Para hindi kalat. So paandarin na namin yung motor mga boss. So titingnan namin yung kanyang charger. Yan, mayroon kaming voltmeter dito mga boss. Ayan. So yung voltmeter mga boss, i-connect niyo lang dito, eh, ikot niyo lang dito sa may twenty. Diyan. Tapos paandarin niyo yung motor, subukan natin yung charger kung gaano kalakas. Yan, nakaandar na yung motor. Balik ito eh. So i-connect na natin. Yan, titingnan natin yung ano, tester na natin kung gaano kalakas. So ang kanyang charger mga boss ay twelve point eight four. So i-rev natin. So ayan mga boss, sumipa agad ng fourteen, fourteen point seven, point eight. Yan. So ayan, nakikita nyo kung gaano kalakas mag-charge pag naka full wave ang inyong uh, motor mga boss. So yan lang mga boss, no. Salamat at magandang hapon sa ating lahat. Salamat sa panonood at huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel at hanapin nyo lang ang aking batikan na uh, installer ng electrical, Louie. Ayan. So maraming salamat mga boss at God bless sa inyong lahat. Oh, mga boss, sabi ni Sir, oh, shout out oh. Ayan.
Philippine Arena.
Oh, yung may-ari ng motor yan, kunyari. <laughs> Ayan. Ano anong ano?
Sa Philippine Arena.
Ah, ano na? Ah, Philippine Arena yan, oh. Oh, yan. Shout out sa Philippine Arena. Yan, maraming salamat sir sa iyong pagdalaw dito at sa inyong motor. Uh, kumbinsido ka na ba sa iyong motor? Ah, okay daw, approve.